Luka Doncic naghahanda na sa laban nila sa kanyang dating team na Dallas Mavericks. Pero bago yan, maraming fans ang natuwa matapos ang malaking panalo ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets kahapon. Isa itong patunay na ang Lakers ay isa ng playoff contender team sa NBA. Sa kanilang last 15 games, nakapagtala sila ng 12 wins at 3 losses, pareho ng Boston Celtics para sa pinakamagandang record sa liga. Malinaw na nasa tamang direksyon ang kanilang kampanya ngayong season. Sa opensa, nasa top 6 ang Los Angeles Lakers kasama ang Memphis Grizzlies, Boston Celtics, Oklahoma City Thunder, Cleveland Cavaliers at Denver Nuggets. Ipinapakita nito na kayang-kaya nilang makipagsabayan sa mga elite teams pagdating sa scoring. Pero ang mas kapansin-pansin, sila ang nangunguna sa buong NBA sa depensa sa huling 15 games na may defensive rating na 106.4. Ito ay isang malaking dahilan kung bakit sila matagumpay sa mga nakaraang laban. Nakatulong nga dito ang kanilang mga defensive player na sina Vanderbilt, DFS, Gabe Vincent at si Jaxson Hayes. Bukod pa rito, sa net rating kung saan pinagsasama ang opensa at depensa ay nasa ikatlong pwesto sila kasabay ng Cavaliers, Thunder, Celtics at Nuggets, mga top contenders para sa NBA Championship ngayong taon. Kahit hindi pa ganap na pulido ang kanilang opensa, unti-unti nang gumaganda ang laro ng Lakers. Malaking factor dito ang bagong dating na si Luka Doncic na kasalukuyang nag-a-adjust sa sistema ng team matapos ang apat na laro. May natitira pang 2 buwan bago ang Nba playoffs, kaya may sapat na oras ang Lakers upang mas pagandahin ang kanilang new look Lakers offense habang pinapanatili ang kanilang matibay na depensa. Kung magpapatuloy ang ganitong performance, siguradong magiging isang malaking banta ang Los Angeles Lakers sa kahit anong koponan sa NBA. Abangan natin kung paano nila tatapusin ang season at kung paano sila papasok sa playoffs bilang isang tunay na championship contender. Samantala, ngayong Miyerkules ay maghaharap ang Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks sa unang pagkakataon matapos ang controversial na trade na naganap nitong buwan. Isa itong laban na siguradong aabangan ng maraming fans, lalo na't babalik sa Lakers Arena sina Max Christie at Anthony Davis, bagamat hindi pa tiyak kung makakalaro si AD. Inaasahan pa rin na magkakaroon ng tribute para sa dalawa, particular kay Davis na isa sa mga susi sa kampyonato ng Lakers noong 2020. Samantala, ito rin ang unang pagkakataon na makakaharap ni Luka Doncic ang kanyang dating team, ang Mavericks, matapos ang biglaang trade na nagpalipat sa kanya sa Lakers. Ayon sa mga analysts, tiyak na magiging personal ang laban na ito para kay Luka, lalo na't hindi naging maganda ang kanyang paghihiwalay sa Mavericks. Siguradong gaganti daw ito sa Dallas management at kay Nico Harrison sa ginagawang pamamahiya sa kanya sa social media, lalo na at nagtala pa lamang ito kahapon laban sa Nuggets ng double-double performance. Bukod sa tensyon na dala ng dating mga manlalaro, magiging crucial din ang laban na ito para sa parehong koponan sa kanilang standings sa Western Conference.
Ang Lakers ay kasalukuyang naghahanap ng mas matibay na winning streak habang ang Mavericks naman ay nais patunayan na kaya nilang magtagumpay kahit wala na si Luka sa kanilang lineup. Sa lahat ng ito, isang bagay ang tiyak: magiging mainit, emosyonal at puno ng aksyon ang laban na ito. Tiyak na wala nang mas hihigit pa sa isang matchup na may halong personal na kwento, intensyon at pride. Abangan natin kung sino ang magpapakita ng tunay na tapang sa court ngayong Miyerkules.
Three-point fall away by Luka, good. 63-52 Lakers.